<laughs> ala, Star, imbitawan mo Star. Ala dumikit na sa kamay niya. Ala. Oh. Ang <laughs> galing eh. Deng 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 deng. Wag galing si Star. Ayun si Beauty Beauty. Come on Beauty. Beauty. Dali Beauty. Up galing ni, ni Star. Beauty! At si, si, si Twinkle. Twinkle! Yeah. <coughs> Twinkle! Twinkle! Ang galing ni, ano, ni Star. Star! Ah, ayan si Rascal. Rascal! Dali! Dali <coughs> eh. Ah. Dali! Dali! <laughs> na malaki ka na oy malaki ka na ano Marshy <laughs> galing <na. laughs> la, la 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 beauty come on beauty oh yan si beauty beauty oh lili lili <laughs> ay, raskal ha? malaki ka na <laughs> Dali, baby! Dali, dali! Up, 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 up! Jump, jump! Uh, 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 la, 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 la. Dali! Ha, Dali,

galing eh, galing eh. Ang galing ni Star, oy. Ang galing manghuli si Star. Jump! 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 Jump. Star dari Bibi Ah Eh, makan dyan Pixie, come on Pixie. Let's see. See, stop. Twinkle, twinkle. la deng ding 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 abo ding deng ding lala, very good si Twinkle it. oh whoop! oh la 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 pagod na pagod Twinkle hi Twinkle tw Katanggal ng stress tong mga to, oy. Love na love ko yung mga yan. Eh! Bing, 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 bing. Mm-hmm. Yung galing ni Beauty. Oy, jump! Jump, jump! <laughs> Nahuli. <yan. laughs> yes, my love? Where are you going? Wala. Eh, basa man yung damit ko kanina. Hi! Oh, nakapila na si, ano. Yes, guys.